Sa puso ng Quezon City, ang Ozone Disco ay isang tanyag na destinasyon para sa mga kabataan, puno ng saya at kasiyahan. Ngunit noong ikalabing walo ng Marso, isang libo siyam na raan siyamnapu't anim, isang trahedya ang naganap na nagbago ng lahat. Sa isang masiglang graduation party, may mga sparks na biglang lumipad mula sa D J booth. Akala ng mga bisita, bahagi ito ng palabas. Ngunit hindi nila alam, isang apoy ang mabilis na sumiklab. Sa kabila ng maraming tao, ang Ozone ay pinapayagan lamang na maglaman ng tatlumpu't limang katao. Ngunit sa panahong iyon, halos tatlong daan at limampu ang nasa loob. Ang nag-iisang exit ay naging bottleneck sa gitna ng kaguluhan. Sa takot at panik, nagkalat ang mga tao at sa hindi pag-aakalang nagkakaroon ng trahedya, maraming buhay ang nawala sa nakakagimbal na sunog na tumagal lamang ng ilang minuto. Sa huli, isang daan at animnapu't dalawang tao ang nasawi, habang siyamnapu ang nasugatan. Ngunit ang kwento ng Ozone Disco ay hindi natapos sa mga numerong ito. Hanggang ngayon, may mga ulat ng mga multo na naglalakad sa paligid ng site. Ang mga residente sa paligid ay nagulat ng mga kakaibang tunog. Mga tunog ng musika na tila mula sa isang disco na hindi kailanman natapos. Sa madilim na gabi, sinasabing makikita ang mga aninong sumasayaw sa paligid ng lumang gusali. Isang grupo ng mga questors ang nagpunta sa lugar upang makipag-ugnayan sa mga espiritu. Sa kanilang seance, nakipag-usap sila kay Joey na pinaniniwalaang D J ng gabing iyon. Ipinahayag ni Joey ang kanyang mga huling sandali, paano siya nag-alala sa mga tao at nagbigay ng lahat ng kanyang makakaya upang maapula ang apoy. Sa kanyang pagsasalita, hinikayat niya ang mga kaibigan at pamilya na magpatuloy sa kanilang buhay na nagbigay diin na maraming espiritu ang nananatili sa mundo ng mga nabubuhay dahil sa kanilang pag-aalala para sa kanilang mga mahal sa buhay. Ngayon, ang dating masiglang Ozone Disco ay nananatiling tahimik, ngunit sa mga naninirahan sa paligid, ang alaala ng gabi ng sunog ay buhay na buhay.
Sila'y naniniwala na ang mga biktima ng trahedya ay nag-iwan ng mga anino, naghihintay na muling makilala. Sa mga susunod na taon, ang kwento ng Ozone Disco ay magiging paalala, hindi lamang ng kasiyahan, kundi ng mga buhay na nawala at ng mga kaluluwang nananatili, umaasa na ang kanilang mga mahal sa buhay ay matutunan ng kalimutan ang kanilang sakit.